May bagyo nga kaya nga sobrang lakas ng hangin at ulan dito sa amin. Maaga nga kami dyan nagsipaggising dahil nga nawala ng kuryente. Anong oras pa nga lang ipinatay na nga ang ilaw dahil nga sa lakas ng hangin. Si Dada nga ay hindi rin pinapasok dahil nga baha na dun sa may labas. Kahit nga dito sa amin ay hindi naman dati pinapasok ng tubig, ngayon ay meron na nga. Lumabas nga sana ako para maglinis pero nga nakita ko malaki nga ang tubig kaya nga dumiretso na lang ako sa kusina para magluto. Kahit nga mahirap magluto ng madilim ay nagluto nga ako dahil wala pa nga kaming aalmusalin. Di ko pa naman din sigurado kung anong oras bubuksan ng ilaw kaya nga kahit medyo madilim ay nagluto na nga ako para makakain kami ng almusal. Nagprito na nga lang ako ng isda dyan para nga sa almusal namin at sasamahan ko na nga lang ng gulay para nga sa almusal. Nagsaing na nga rin ako sa gas dahil nga walang kuryente. Mahirap nga para sa ating lahat kapag ganito yung panahon dahil nga yung iba ay nawawala ng pagkakakitaan. Yung iba nga ay di nakakapasok dahil nga baha. Yung iba naman ay hindi nakakapasok dahil walang masasakyan. Tapos mawawala ng kuryente, di ba medyo mahirap pagka ganitong panahon. Mahirap din naman kapag sobrang init. Di ba hindi na nga alam ng panahon kung saan siya lulugar. Chos. Tapos ko nga magpirito ng isda dyan ay nagluto na nga rin ako ng gulay at sakto na nga rin na may pananghalian na nga rin kami. Kapag ganitong panahon nga ay kailangan natin magtipid at maging practical para sa mauulamin at mga kakainin. Pagtapos ko nga magluto ay inaya ko na nga kumain yung dalawang bata para nga sila na yung mauna at mamaya na nga lang kami ni Dada. Nagtimpla na nga lang din ako ng kape dyan para nga medyo mainitan ang katawan namin dahil nga sobrang lamig. Si Ellie nga ay maagang nagising kaya ngayon ay tulog na naman. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna. Salamat!